Good evening mga ka-ride, no? Happy, happy Friday po sa ating lahat. Tuwing Friday na lang tayo nagbablog ah. So happy Friday po sa ating lahat. Kumusta po tayo? Nasa na nasa mabuting uh, kondisyon tayo mga ka-ride sa ating pagbabiyahe o di kaya nasa tahanan tayo ngayon, nanunood, nakikinig ng radyo, o naman ang pinagkaabalahan natin ay sana'y maging okay yung ating uh, ika nga yung kondisyon ng ating mga katawan. Yun yung pinakamahalaga uh, sa lahat. Hindi pala pinakamahalaga. Yun po yung mahalaga sa lahat. Hindi naman totally pinaka. Sumiksik ka man dyan, boss. So muli, no, maraming maraming salamat mga ka-ride sa patuloy po na pagsuporta sa atin, na pagtitiwala. Sige boss, na nanonood po kayo. Alam ko na hindi ko man naabot yung uh, naabot yung mga sikat ng mga moto vlogger ngayon, no? Katulad nila Boss Red, ay uh, sila yung uh, nagiging inspirasyon ko na pwedeng umangat yung uh, mga simpleng uh, motovlogger lamang, di ba? Simpleng motovlogger lang naman yung si Boss Red eh. So, sa kanyang kapanahunan, napansin, umangat, hanggang sa, ayan na, nagkaroon ng income sa pagbablog. So mga ka-ride, no, may react lang ako sa pangyayari ng mga nakarang linggo mga ka-ride. Kung yung unang linggo mga ka-ride, yung ating mga kasundaluhan ay itinapon yung kanilang mga pagkain sa dagat ng mga mababait nating Chinese Coast Guard, mas matindi na po yung ginawa ng mga nakarang linggo. So kung nakikita nyo yung mga balita, kabila-kabilang balita sa mga panghaharas ng mga mababait nating mga kaibigan ng mga Chinese na ika nga umangkin ng ating teritoryo sa Scarborough Shoal na tinatawag lang ngayon South China Sea. Nako.
Paano masabi?
Ay grabe ang tindi nung kanilang uh, panghaharas mga karay, dahil binutas nila yung sasakyang pandagat ng Pinas. Sus, grabe. Nakakalungkot na nakakainis isipin. Grabe na sila ngayon ka-agresibo. Simula nung uh, nagkaroon ng uh, balikatan nung mga nakaraang buwan. Nakaraang buwan ba o, o nakaraang buwan kasi July na ngayon eh. Ay nagiging uh, agresibo na po mga ka-ride yung ating mga kaibigan na mababait na Chinese Coast Guard. Grabe. Super bait. Kawawa yung ating mga kasundaluhan na destino sa Philippine, ano to? Scarborough Shoe? Ano ba tawag nito? Na ngayon ay nagiging tinawag na naman Chinese na Chinese South China Sea. Grabe. May isang uh, seaman, oh, personnel mga ka-ride na naputulan ng kanyang kamay. Ganun po yung kabait yung ating uh, mga Chinese Coast Guard. Diba? Super traffic na naman to. Ganun po kabait yung ating mga kaibigan ng mga Chinese Coast Guard. Diba? Sobrang bait nila eh. Noong una, tinapon yung mga pagkain ng ating mga kasundaluhan. Ngayon, pinalibutan, hinaras, dinodoro, tinusok pa ng matatalim yung ating mga speedboat. Ba? Grabe ka bait, no? Bakit nga magigil-gigil yung mga Chinese na ito sa mga kasundaluhan natin sa karagatan, mga ka-ride? Sino yung mga kawawa? Sila yung kawawa. Sila yung lumalaban para sa ating pamahalaan. Sila yung nasa bingit ng kamatayan dahil sa mga mababait na mga Chinese na ito na talagang gustong agawin yung ating teritoryo.
So, sana magkaroon ng uh, agarang uh, tawag nito, solusyon yung ating pamahalaan. Huwag na sanang darating yung time na meron ng buhay ang uh, may sugal para ika nga paninindigan yung ating uh, teritoryo. So, napuputulan pa lang ng kamay. Susunod, ano yung mangyayari? Hahayaan ba ba natin ha? Aabot sa puntong may buhay na na may sugal? Mayroong mawawala ng buhay dahil sa ating pakikipaglaban sa ating uh, teritoryo mga ka-ride, na talagang inangkin na ng Chinese, ng China mga ka-ride. Nakaawa lang, kakaawa yung ating uh, mga kasundaluhan na talagang minamaliit ng ating mga mababait na mga Chinese. Porbida. Kaluoy god. Kawawa mga ka-ride, di ba? So sana yung kung ano man yung plano ng ating pamahalaan ay maipatupad na, no? Magawa na. Huwag na nating antayin pa na may buhay pa ang mawawala. Ito. Maraming salamat mga ka-ride. If you like this video, please like and share. Don't forget to subscribe my YouTube channel, ang nag-iisang hari ng kalsada, Walwama the only one, RODrider. Brum.